A day in my life as a mom of three. For today's video ay pupunta nga kami ng S M para nga ipatanggal nga yung tahin dun sa binunutan sa ipin ng asawa ko. Nag-withdraw nga lang muna kami kaso walang cash nga yung machine nila. Kaya sa S M na nga lang namin naisipang mag-withdraw. Papunta pa nga lang kami ng S M Sucat kaso nakita nga namin yung checkpoint. Pinahinto nga kami tapos hiningi nga yung lisensya namin. Sabi nga may multa na nga daw tong isang libo or mai-impound nga daw tong e-bike namin. Buti na nga lang lumapit nga yung may mataas na ranggo sa kanila tapos tinanong nga kami kung pamilya ba daw. At saan nga daw kami pupunta. Kabado twenty na nga din tong asawa ko at magpapalisensya na nga daw siya. Ay, bi, kinabahan nga kami ng very light nun. Hindi nga sana kami papaalisin kahit sa S M Sucat nga lang kami pupunta. Buti na nga lang mabait nga yung sir nila at pinaalis nga din kami. Pagkadating nga din namin sa S M Sucat, nagbayad na nga din si daddy ng ticket tapos pumunta nga siya ng Watson. May binili nga lang siyang gamot tapos nandito nga kami sa labas natambay. Habang nag-aantay sa asawa ko, tinitignan nga muna namin yung painting dito. Ay bi, pag may sariling bahay na talaga kami, bibili nga talaga ako ng painting at ilalagay ko nga din ito. Pagtapos nga bumili ni daddy sa Watson ng gamot, dumiretso na nga din kami sa third floor. Kasi nasa third floor kasi yung dental clinic nila dito. Dito nga din kami palagi nagpapabunot ng ipin ng pamilya ko. Madami pa ngang tao doon kaya pumunta muna kami ng kabilang building para kumain ng merienda. Abay, binag-iba na nga din sila ng design dito sa may bridge. Chinese New Year na nga din kasi kaya ganito nga din yung design nila. Pagkadating nga din namin sa food court, bumili nga lang din ako ng waffle. Nag-aasaran pa nga itong mag-ama ko kasi ayaw ngang samahan ni daddy para bumili ng siomai. Eh dito lang naman sa gilid kaya napabili na nga lang sila ng potato pots. Patawa-tawa pa nga tong asawa ko at mahilig nga tong mga sa. Sobrang init pa nga din pala nito at napaso nga din yung bibig namin. Wala na nga din magawa yung panganay ko sa pang-aasar nga ng daddy niya. Habang kumakain nga kami dito ay gusto na nga din tumayo nito ni Baby Yan Yan. Kaya tumayo na nga lang muna ako habang kinakarga ko nga si Baby Yan Yan. O ayan, nakabili na nga din ng siomay niya at sinamahan na nga din ng daddy. Habang nagpapalipas nga ng oras, naglibot-libot nga lang muna kami dito. Tapos binabasa nga yung mga zodiac sign namin. Year of the Snake nga ngayon kaya mag-ingat-ingat nga din kayo sa mga ahas. Ay, hindi ganun yun. <laughs> Eme! Pagtapos nga namin tumingin-tingin doon, pumunta nga kami dito sa National Bookstore. Bumili nga lang kami ng gamit na kulang ng panganay ko sa school. Tapos sinubukan ko na nga din yung coco nila dito. Umorder nga ako ng dalawang bestseller nila dito kasi palagi kong nakikitang mataas nga yung pila nila dito. Bumalik nga lang din kami dito sa dental clinic at saglit nga lang din natanggal yung tahi. Tapos pumunta na nga din kami ng Tom's World para nga makapaglaro yung mga bata. Ang plano nga naman talaga namin ay pupunta nga kami ng Kidzoona kasi hindi na nga din natuloy. Sobrang hapon na nga din pala kami pumunta dito kaya hindi na nga din kami pwede doon sa Kidzoona. Abay, kakatapos lang magdede nito ni Baby Yan Yan, palagi na nga din tong nag-thumbs up. May pa-heart-heart pa nga tong asawa ko kasi nakakuha nga daw siya ng panali ko ng buhok.
Simpleng bonding nga lang to ng mga anak namin pero tuwang-tuwa na nga din to sila. Habang naglalaro nga din sila, ay dito nga lang din ako sa gilid nagpapadede nga kay Baby Yan Yan. Ay sa susunod makikisali na nga din to si Baby Yan Yan sa paglalaro sa kanila.
Ayan.
Grabe naman tong batang to, hindi lang isang daliri kundi tatlong daliri na nga din sinubo sa bibig. Kakadede lang nito pero may habit na nga din to sa pagtatamsak. Ayaw nga namin bilhan ng pacifier, baka nga kasi mag-iba nga yung form ng ipin niya. Kaya paminsan tinatanggal ko nga talaga yung daliri niya sa pagtatamsak. Dito nga nanalo nga ako ng two hundred tickets kaya nag-enjoy nga ako sa paglalaro dito. Kaso naubusan nga kami ng tokens kaya bumili nga ulit yung asawa ko.
To.
Bumili nga ulit siya ng one hundred ten tokens para nga panglaro nga namin ulit. Dito nga nakakuha nga din ng dalawang sticker yung panganay ko. Ito talaga nagpapaligaya sa akin yung nakikita ko yung mga anak kong nag-e-enjoy. Kasi paminsan nabuburyo na nga din sila sa bahay.
Kasi
Hindi nga kasi kami nalabas ni Iyon ng bahay kasi nasa third floor nga yung tinitirhan namin.
Nak.
Kakapagod na nga din kasi paakyat baba. Lalo na't nandito na nga din si Baby Yan Yan. Kaya sinasabi ko nga sa asawa ko pag day off nga niya, igagala nga namin yung mga anak namin para makapaglaro-laro nga din sila. Abay syempre yung nanay ay nag-e-enjoy din. Tapos na nga din kaming naglaro dito sa loob kaya pumili na nga din sila ng laruan para pamalit dun sa ticket. Pagtapos nga din nilang mamili ng laruan sa loob, nag-rides nga lang muna sila dito sa labas. Maya-maya nga pupunta na nga din kami ng supermarket para bumili nga ng mga snack nila. May nakita nga akong shrimp dito kaya bumili nga ako ng konti para nga lulutuin ko bukas ng tanghali. Tapos kumuha na nga din ng fries si Daddy para nga lulutuin namin pang merienda. Konting snack nga lang yung bibilhin namin dito kasi may mga stock pa nga din kami sa bahay. Bumili nga ng poke yung asawa ko, sabi ko ay may poke nga sa bahay. Ay hindi! Tumitingin-tingin pa nga to ng car seat dito, kala mo talaga may sasakyan. Para nga daw sa sasakyan namin soon. Manifesting! May dalawang kaibigan ngang nakita dito si Daddy tapos nag-usap nga din sila ng very light. Dumiretso na nga din kami sa kainan para nga makakain kasi anong oras na nga din. Habang nag-aantay nga sa in-order namin, pinadede ko nga muna si Baby Yan Yan.
Pag
Tapos nga dumede, naghaharutan nga muna kaming dalawa.
Tapos mag
Si Ion nga ay tulog na tulog pa. Ti-take out na nga lang kami ng makakain ni Ion kasi tulog pa nga din siya.
Dumating
Tingnan nga din yung mga pagkain namin tapos magmamadali na nga din kami kasi magsasarado na nga din yung mall. Ay bisarado na nga halos yung mga tindahan dito. Tapos pumunta na nga din kami ng kabilang building kasi dun nga kami lalabas. Ayun lang muna. Salamat sa panonood. Paalam!